Ang ating lakatan, gi. Nakasmile jud siya, mga karig, kay
Si, si, si.
Init magug kay ni diri bantang. Goy, sayang na ito mabinta yun, mga karig. Mga mais natin, mga karig, wala nang anagon.
Kuan sa hao.
Wala na anagon, no. Ah, patay kay sagbot pero ano yan anagon. Malungag yapon ni.
Hmm?
Para man ni siya kuan eh.
Ha?
Malungag yapon ni.
Ano na?
Mga mais na to, mga karig, oh.
La.
No, sayang nga eh.
Ha? Nakaduog dito? Ha?
Inupuan na ko ginog.
Hindi ang anak kay Palion yung sa man.
Oh, kung ba injury?
May ko kuryente na uwat ko.
Hindi siya lagi?
Lakan maro lisensya dapat melan.
Ha?
Long ito lakat lisensya.
Oh, lakot mag lisensya.
Dapat mag lisensya dapat ng motor.
Rehistro ang motor. Dili po.
Karig, oh, nakangisi. Ang laki sana. Ito.
Uy, nag-video ka?
Yes.
Ha? May line to no.
Ito sa ubos la. Hanapan, mga karig. Marami ng pupusuan natin na saging. Marami tayong tatagain ngayon. Tagal kasi tayong hindi nakapunta yan, oh. Da, kulambiyot yun. Kahit anong gawin namin dito, mga karigo, hindi talaga makabunga dahil sa anong tawag dun di?
Hmm?
Si tawag ato?
Batol.
Batol, mga karig. <clears throat> Kahit anong gawin, hindi na makabunga.
Ay, ko ano?
Ha? Dami-dami ang kuha na to ron. Kay agi sa imong motor nga walay rehistro.
Kayo. <clears throat> Guys, dira guys oh. Mo na Hindi maputol? Oh.
Dako anang puno ano. Hait jud ni.
Hindi rin punuan?
Hait jud tinuod bitaw ni guys kaning kwan guys. Eh, ang lagaraw. Ali na lagaraw. <laughs> Sanggot.
Anggat.
Hait jud kay na siya guys. Kung ganahan kay ko na niya mga karig gamiton. Libon na kaya tong saging. Sagbot-sagbot.
Ini.
Ito tayo. Ito yung nangyayari mga karig. Namaot na po siya di ari. Oh. Itong lakatan. May lakatan mga karig.
Kailangan eh.
Gulang na. May as lakatan. Ay, lak, ibuian ba jud oh.
Oh, sige. May gani wala.
Sa busok ra ba ka ng lakatan na. Balik ka pang di nakakadaog.
Ano na?
Bag-o nang ta ka na ni Unto.
Di na ba kaya big kon?
Duha ka bulig oh, nga saging kuha na to ni.
Pero ani gulang na po itong kadago dito.
Kardaba.
So, tumana na eh.
Karig oh. Nakangisi.
Hindi kani. Ay.
Ito siya mga karig oh. Ito yung resulta pag di makapunta rito. Ayan, mangyayari oh. Na.
Hmm?
Nagngisi. <laughs> Nag-smile.
Hmm.
Sarap sana, oh. Malaki sana yung buwig, yung bunga mga karig. Di lang tayo nakapunta. Nasubrahan sa gulang. 1 month kasi kami hindi nagpunta rito eh. May tatagain tayo kay Daba dyan. No?
Ah, hindi na oy.
Hingin ta kayo, no?
Min, hindi kami.
Ah. Daot siya, no?
Bro.
Mananap.
Bato. Hindi na.
Gahi man lagi.
Gahi.
Di na bato. Ni layos lagi na. Namatay siya. Oo. Oh, pwede pa ni sunod semana mga karik.
Ay, sumama ka na.
Gani dugay-dugay pa nagulang ng kardabaha. Medyo isa ka bulig di dari o dako kayo. Laki ng bulig.
Enggak.
Eh. <laughs> Nahulog yung cellphone, mga <laughs> kakarig. Sakita sa kamot oy. San palwa ra sa kuan sakit.
Ano ka tulungan to?
Samo, mura mga karig. Oh, okay.
Kuha oy.
Tukay no? Wala na diha.
Ang isbihan na to ni. Gimana?
Hmm? Ito mangyayari, mga karig, kapag isang buwan ka hindi makapunta dito. Isang buwan kami hindi makapunta rito. Ito po yung mangyayari. Madamo talaga. So punta pa tayo sa unahan. Yung mga mais natin, mga karig. Yung lakatan. May lakatan tayo doon sa may unahan.
Ano to?
Mga karig. Bugat-bugat din eh. Lakatan po ang isa. Karig. <laughs> Yung saging. Makalaki. Bigat-bigat nasa <laughs> 6 kilos ata ito, mga karig. Itong bit-bit ko na saging. Nara. Life there is bukid. <laughs> Sakita eh. Yan, mga karig oh. Ha, hinog na ng liki, sayang. Ba, ang laki. Ay. Yung nakasmile, din na natin yan dadalhin. Yung hindi lang nakasmile. Dahil pwede pa naman yung ay, hiningal. <laughs> Gihangak kay ko. Yung hindi nakasmile, pwede pa naman yung lutuin, mga kar, gawing maruya. Mahilig kasi yung anak ko sa maruya, so dadalhin din natin yan. Pero yung nakasmile, iwanan na lang natin na rito. Malaki sana yung bintahan natin rito, mga karego. Eh, malaki yung kuan. Kung nakapunta lang tayo Sa ano, sa last week, no? Nung Sabado, jud no? Tama yun dahil ito, no? Sa last week, nakapunta lang kami. Oh. Malaking pera na yan, mga karig. Makaano na tayo niyan ng nasa 700. Oh. Saan pa kayo? Yan, ang lakatan yan, mga karig. Yan, pwede, ang lakatan, matagal talagang ano, makasmile yung lakatan natin kaysa dito sa tundan. Yung tundan, sos, 1 week na hindi mo makuha yan.
One week ra.
Na, makangisi na yan, mga karig. So, kailangan talaga every week kami nakapunta rito. So, 1 month, imagine, mga karig. So, yung iba, kinuha na lang nila dahil hinog na daw sa puno. Ba? Dagko kayo, mga karig. Oh, laki-laki. Pero ito, may mapipilian naman dito, mga karig. Hindi naman lahat nakangisi. Yan, oh. Mabenta natin yan. Ang laki. Ang laki ng tundan na iyan. Tundan po yan, di po yan lakatan. Tanan ng kadak na tong tundan ah. Ibaligya hilaw na pa ba, no?
Pagka dito. Mga tanan, daghan kong palit sa usakan.
Daghan, gwapa, no?
Gari wa kuan gyari gida dalon marlon kada ba. Ang leksyon po. Musta si kuan dito si
Pero maka mata ra maka.
Kuan ang liwat ana.
Kulang man sa height. Ala. <laughs>